Gamitin ko na rin itong opportunity.
Okay.
Okay, um, nananawagan na rin ako sa lahat na lang. As a, ta- as a human, hindi as a lawyer niya, okay, na maaaring may nagawa nga siyang hindi maganda sa paningin natin, di ba? Pero yung mga bashing, yung mga sinasabi ng mga tao, mga sikat na influencers din, tama din kaya yun? Di ba? Kung kayo nagagalit sa nagawa niya, so hindi natin napigilan yung ating mga sarili na gawin din yung kung saan kayo nag-react, di ba? And then not only that, syempre, habang binubuhay yung issue, hindi lang naman po si Yanna ang inaatake nyo. Nauungkat din yung sugat na naramdaman nung driver. Kasi any every time na mababanggit yung Yanna, kaakibat na dun yung name ni Kuya yung driver. Mm-hmm. Which is, alam mo, very humble, Sir Jay, uh, Engineer and Sir Bam, nung katabi ko siya, kinakausap ko eh. Binubulungan ko, hindi ko halos pinaparinig sa mga mics doon. At na, muna-una, I'm not personally involved, sabi ko, pero humihingi ako ng paumanhin sa iyo. And tinatanggap niya. Kaya lang yung gusto niya nga, personal na humingi ng paumanhin si Yanna. Mm. Yun nga eh, safety reason nga lang talaga. Siguro, kung merong area na meron sila mapagkakatagpuan and then privately, baka mangyari. Di ba? And napaka, ano yun na nga eh, papasalamat ako kay yung sa driver natin na hindi siya pumatol. Yun kagaya ninyo, di ba, na iniiwasan natin yung mga ganong karahasan, yung road rage. Thank you. I highly, uh, nagpapasalamat ako and sana maging aral to sa lahat. Yun ang pinakamaganda rito eh. So, yung course of action namin dito, actually, legally speaking, um, nagkakandak na kami and with cooperation doon sa P N P Cybercrime. Kasi maraming mga below the belt na mga comments and which is considered cybercrime or cyber, li- cyber libel.
Mhm. Mhm.
Kasi sinasabi nga dito ng ating uh, libel law sa Revised Penal Code na imputation, maliciously imputation of a crime or a defect.
Mhm.
Sabi nga dito, Tagalogin natin, yung pambibintang o pamamahiya, maging totoo man daw o gawa-gawa, whether it is real or imaginary, eh considered libelous daw.
Mhm. Mhm.
Di ba? So anong point natin doon? Bakit sinasa- kasi baka magtataka, bakit magiging libelous or cyber libel? Eh totoo namang ginawa.
Mhm.
Kasi ang sinasabi ng batas natin dito o yung principle natin, we are a country of law, not of men.
Mhm. Mhm.
So sa madaling sabi po, kung meron po tayong pananagutan, hindi po natin ilalagay ang batas sa ating mga kamay, but bagkus dalhin po natin sa proper forum o ito po yung korte.
So in short, attorney, ah, may plano ho kayong ah, magsampa ng ah, kaso, ng libelo dito sa mga nagko-comment na tungkol ho dito sa nangyari, no? Dito sa insidente na tingin nyo eh medyo below the belt na.
Yes, yes. Mm-hmm. Yes, oo, talagang mapapansin natin, Sir Jay, and mga kasama natin dito na meron ginagawang sexuality, 'Di ba?
Oo. Ah, oo.
Merong may sinasabi yung mga masasel, mga private parts, ikinukumpara sa personality niya.
Mm. Mhm, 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 mhm.
'Di ba? So, I don't think na gugustuhin din natin yun eh. 'Di ba?
Mhm.
So, neutral lang dapat tayo. Maaaring maintindihan natin, disappointed yung mga tao, gagalit, pero not at, up to the point na yung ganong mga foul languages.
Mhm. Medyo bastusan na.
Oo, totoo talaga.
Oo, oo, oo.
<clears throat> Hindi na siya tungkol sa issue.
Oo.